Narito na naman tayo sa area ni Nanay Celing. Bibisitahin na naman natin si Nanay Celing kasi ah, doon sa ating video ay may nabanggit siyang ah, kailangan daw niya magbakasyon ngayong magpipista ng patay. Ngayon, ah, ipinatatanong ng ating mahal na sponsor kung talagang sigurado si Nanay Celing na ah, uuwi or bakasyon. Kaya mga kabindor, sisiguraduhin natin at tatanungin natin kasi siyempre siguro eh naawa yung sponsor at gusto siguro na bigyan si nanay ng pamasahe doon sa probinsya. Kasi hangad man ni nanay na makita yung kanyang pamilya doon, nanay niya o et cetera. Yan mga kabindors, tara at samahan niyo ako sa pagbisita kay nanay. Ito, naririto tayo mga kabindors, ay bibisitahin natin si nanay. Good morning, Nay.
Oh, good morning po.
Ano na, kumusta na, Nay?
Eh, ito po, eh, may plano po ako isampay yung trapal sa bubong ngayon kasi aayusin ko yung gamit ko po. Good morning sa kanilang lahat.
Eh, saan na yung trapal mo, Nay? Saan mo na ilagay?
Ah, ito po siya, idol. Oo, so pasok tayo kaya. So, ito siya. Ito, eh, ano ko tong sungkit, then ipapatong ko sana dito, mo, idol. Kasi aayusin ko yung gamit ko kasi kailangan kong silong eh. So, ito siya. Nakabalot pa. So, nagpa, kain muna akong aso. Tapos, magbalak ko sana magpa-check up ako mamaya. So, dito muna.
Ah, ibinalot mo lang muna yung trapal mo, di mo pa ilinagay.
Opo. So, mamayang hapon na launa kaya, is ayusin ko itong gamit ko. Ito, isampay ko siya doon. Kasi tumutulo lahat yung bubong. So, kung ulan, para hindi mabasa yung aking ginagawa.
Mhm.
So, ito yung mga gamit ko, busing eh. Ilagay ko sa kahon. So, ayan, nakaupo siya.
Mm.
So, ito, isampay ko siya doon para hindi ako matutuluan mamaya. Kaya naman buhay, itang paraan para magagawa natin.
Oo. Kaya nga, Nay. Ah, ano ako, Nay, papasok ako ng duty.
Opo.
Ngayon dinaanan lang kita, Nay.
Opo.
Ngayon tatanungin kita, Nay, kung di ba may nabanggit ka doon sa kailan ba yung mo nabanggit na gusto mong magbakasyon sa probinsya bago magpista ng patay.
Oo. Po, ay, Ah, pagkatapos na nga po kasi mahirap sumakay, traffic.
Ah, pagkatapos ng pista ng patay.
Opo, so gusto ko lang, I wish, makita ko yung nanay ko na naghihingalo na.
Anong, anong ano yon? Anong, anong pizza yon?
Mga ay, pag-aakin si yung uh, sa adjust.
Adjust ng?
Oo, ng November. Pagkatapos ng pista ng patay kaya kasi matraffic at mahirap ang pupunta doon.
Hindi sigurado ka doon na eh, na hindi sigurado ka ba na babakasyon ka talaga?
At wala nang ulan nun. Wala nang baha. Ah, may ayusin ako. I need twenty-five thousand nga para isang lakad na lang is yung amilyar ko sa lupa para hindi siya marimata. Yan, para din sa mga is tumutulong sa akin, bigyan ko sila doon kung matutulungan nila ako.
Anong twenty-five thousand?
Ah, eh, amilyar ko sa lupa ko kasi maririmata na siya.
Ano yon? Ano yon? Ay, paano, paano mo babayaran yan eh? Wala ka mang pera.
<laughs> Ito nga, nag-isip ko paano pagkakita itong pista ng patay. Sana makandila man lang ba? O kaya pagkahoy, pag-iikot-ikutin ko yung kunting halaga kung bigyan akong pupunan.
Hindi mo kaya na, na twenty-five thousand.
<laughs>
Naku, ang laki nun ah.
Mga malimos nga ako sa Quiapo bukas. <laughs> Hindi biro.
Grabe.
So, shout out naman kayo dyan. Ang problema ko, bossing, kung paano ako kumita niyan eh. So, nag-iisip ko.
Hindi, ang ano dito na kasi mayroon ka plano na makabakasyon ka, makikita mo yung magulang mo.
Opo. Opo.
Ang ano dito ng sponsor, ah, ang sabi niya sa akin, eh, bibigyan ka lang pamasahe lang, wala yung sinasabi mong pang-amilyar mo, eh, wala, malaking halaga yun, Nay.
Opo. Hello, ma'am. Opo. Opo, sa talaga, bossing, kasi sa, sa hirap ng buhay ngayon, ang plano ko, bossing, sa isang lakad na lang kasi two weeks ako dun. Kukuha ko ng I D ko, tapos kuha ko ng mga, yung deed of sale, ayusin ko yung titulo ng lupa na minana ko sa tatay ko in two weeks.
Hmm.
Oo, so, we need a amilyar para maayos yung titulo, then, yung mga tumutulong sa akin later, pwede sila doon. At magpatayo ako ng sarili ko na.
Hindi masyadong malabo yan, Nay.
Opo.
Saan ka ba kukuha ng pambayad mo sa amilyar?
<laughs> Malay mo, <laughs> Ma'am Therapy, saan ka na?
Kaya,
<laughs>
eh, ang ano lang ng sponsor sa atin, ang,
Ah, baka mayroon ka dyan, hoy. <laughs> Diyan ka na sa Marcos. So, pairamin muna ako.
ang sabi sa atin ng mahal na sponsor ay, ah, pamamasahian ka papunta doon, walang ano, malaking halaga ba na tulad ng sinasabi mong twenty-five thousand, eh, napakalaking halaga yan na eh, parang di kaya na ano yon.
<laughs> Oo, opo. Ha? Opo. Opo. So, malay mo, idol, mayroon namang may puso dyan at mabigyan niya naman ako. Is mabibenta ko yan ng uh, uh, kalahating milyon. Is mayroon ako maibigay sa kanya. Yan ang plano ko. Ibibenta ko yung kalahati busing, kaya gusto kong ayusin siya. Kasi maririmata na nga po. Then, iano ko yung titulo para mahal siya. Siya kasi is, uh, manak sa tatay ko, pangula dito ako, hindi ko pa naamilyaran. So, isang lakad na lang sana. Kasi mahirap ang buhay, mahirap kumita ng pera. Siyan, pag natulungan ako yung sponsors ko, pwede ko siyang itirahan dyan. Then, pasyal kami later. Sa Tondol Beach ba?
Opo. So, yan ang mana ko sa tatay ko.
Mhm.
Gusto ko ayusin within two weeks. After, ano na lang, sa isang lakad na lang ba? I wish talaga at makita ko yung nanay ko at kapatid ko na naghihingalo ko yun.
Kaya nga, ayan nga, Nay, ang nabanggit mo, makabakasyon ka lang doon.
Opo. Ah.
Pero doon sa sinasabi mong amilyar, hindi yata kaya na ano yan.
Opo. Ah, sa ngayon, bossing, nag-iisip ako sa mga,
Hindi kaya na maibigay sa iyo yan kasi napakalaking halaga yan, Nay, na sinasabi mo.
opo, C T S.
Ang ano lang doon, ang sinabi sa akin na na ano sa'yo para maka, magkita-kita kayo ng pamilya mo, ang sabi ng sponsor, ipasigar siguraduhin ko daw na kung talagang uuwi ka, nanay, ng sabi mo magkatapos ng pista ng patay.
Nag-iisip ako, excuse me, opo. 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 So, I wish two weeks yan. Magtagal ako doon na ayusin ko sa isang lakad na lang. At least wala nang baha nun. Tapos na ang bagyo at ulan. So, I wish din nakikita ko yung aking partner sa buhay.
Kaya nga, Nay, ah, huwag kang pabago-bago ng isip kasi siyempre ang ano ng sponsor natin, naa naawa lang sa'yo na ano na hindi ka nakakabakasyon, kinakailangan na makabakasyon ka, bigyan ka niya ng pamasahe.
Isa na lang ang lakad. <laughs> Opo. Opo. Hello, ma'am. Opo. Hmm. Opo, thank you, ma'am.
Bale magkano ba ang pamasahe doon, Nay?
Ah, ano, six hundred daw. Is pag ganun lang.
six hundred papunta doon.
Opo. Is baunin ko yung gamot ko. Is yung kasama ko. Hindi ako pwede magbiyahe mag-isa, bossing.
Hmm.
Nahihilo ako eh.
Hmm.
So, ah, uh, gustong tingnan.
Hindi hindi ka man nag-iisa, Nay.
Opo. Hmm?
Hindi ka man nag-iisa, marami kayo sa sasakyan eh.
<laughs> Kailangan is kadugo ko kasi kung nahilo ako at hinanamitay ako doon sa sasakyan, may sakit ako sa puso, bossing.
Oo. Ay, sino ba ang kasama mo na?
Oo. Ah, yung tita ko dito na umiikot araw-araw.
Ah, iyang kasama mo papunta doon.
Sana. Opo. So, ang iniisip ko sa hirap ng buhay ngayon, isa lang ang lakad ba?
Hmm.
At talagang hindi biro is ito, binabalot-balot ko na. Kung nagustuhan ko na doon is magtayo ako ng bahay kung matutulungan ako ng mahal ko. Yung nagtutulong sa akin. Is, oo.
Ka- Kaya nga, Nay, eh, dapat nga doon ka na nga tumitira eh, kaysa dito ka man tumitira sa ganitong lugar.
Ah, opo. <laughs>
Masyadong napakahirap.
Ah, ano ko po, bossing, idol, is ah, yung pagdating ng tumatandaan natin is yung is junior ko. Inaantay ko pa yung ah, interview. Tapos yung gusto ko sana may matatanggap ako kahit o abot-abot tayo, gusto may tatanggapin akong pension is madagdagan ba, is interviewin pa daw ako. Then lalakarin ko yung mga ano ko, medical ko. And iba kasi doon sa probinsya, bossing, is nandito yung record ko.
Hmm.
Yun ang number one. At isa pa, wala akong pambudget sa ngayon pa. Kahit kakainin ba is ito, hindi na ako sa paikot-ikot, kung ano pagkakitaan, kasi mahirap ang buhay.
Mhm.
So, mahirap talaga kung wala kang sariling hawak.
Kaya nga, Nay, ang ano doon, ah, ayan, pinasisigurado lang kung talagang porsigido ka talaga na makabakasyon, magbakasyon ka doon.
Opo. Hmm, ma'am. Opo.
At iyang pamasahe mo, ibibigay sa iyo yon.
Ah, oo, is pinangako.
Ibibigay yon sa iyo para makauwi ka doon. Ngayon naman,
Kasi talagang naghahagilap ako sa twenty-five thousand kasi talaga sabi ng kapatid ko, ate, kukunin na ng bangko yung with yung ano ko, three thousand square meter na pan ng tatay ko. So, kailangan naghagilap ako muna ng pera para may pang-amilyar ako para isang lakad na lang.
So yan, twenty-two na yan, then ibibenta ko yung kalahati.
Eh, yan nga, Nay, yan.
Later, kung talaga na, sino tutulong sa akin, babayaran ko siya. Kung meron siya. Oo. So, uh, lalo na sa mahal ko sponsor, matulungan ba ako nila ako? Is, gusto ko makilala later, then ipakilala ko sa, sa mga magulang ko, sama kayo doon. Ro, outing, sa Tondol Beach yung kuya eh. So, ano yan, bakasyon na, mga bakasyohan talaga yan, Tondol Beach, parang Boracay yun. So, ito, ah, uh, nangangailangan ako. So, ngayon nga, nai- naisip ko kung ano ako saan ako kukuha ng pang-budget ko. So, mahirap ang buhay ngayon, idol. Oo. So, sabi ko, mamalimos kaya ako kung sino man sa kaibigan ko na makakita sa akin. Malay mo, kung may biyaya ang darating sa akin, siya.
Ayan, Nay, ayan na ang ano natin, pag-usapan natin. Siguraduhin mo yung ano mo, plano, Nay, na talagang magbabakasyon ka sa pagkatapos ng fiesta.
Opo. Ay, talaga, bossing ah. Opo.
Kasi pag hindi ka bumakasyon noon, ibinigay sa'yo yung pamasahe mo, ay maaano ka sa sponsor na hindi ka tapat, hindi ka tapat na nagsasabi.
Oo. Ang problema talaga, my dear sponsors, ang gusto ko sana ay yung aking amelya ng lupa ko, isa na isang ano na lang, isang uwian na lang kasi mahirap kung maghilap ng pera. So ito, sa mga kaibigan ko nga, nag-iisip ako, malay mo, i-Christmas na may biyaya naman sa akin para sa, uh, ano na yan, is twenty-five pesos. Kasi talagang isang ang lakad ko lang, idol eh. So, lalakarin ko yan in two weeks dun eh. Mana ko yun sa tatay ko na walang amilyar magmula dito ako sa Maynila. So, sayang naman kukunin na na land bank. So, yun ang pakikiusap ko. At least, opo.
Kaya nga, Nay, eh, napakalabo nga, wala kang namang hawak na pera, eh, wala kang kasiguraduhan na kuan, napakahirap.
Oo nga po. <laughs> Pang-therapy. <laughs> Napapanood mo ako, namimiss kita, malungkot ako, alam ko meron ka na dyan, hoy! <laughs> Huwag kang malungkot dyan sa mga ano.
Wala pa nga, wala pa siyang isang buwan doon, Nay.
Oo. Opo. So, I wish ano, hindi siya malungkot.
Wala pa, wala pa.
Nalungkot ako nang wala siya.
Hmm.
Is kilala ni Ma'am Sally Robert yan.
Hmm.
Then, I wish na, sabi nga ni Ma'am, nabigyan ako mas, pero Ma'am, alam mo ang problema ko, yung amelya na lupa ko, para isang uh, puntahan na lang. So later, Ma'am, kung sakasakaling matulungan mo ako, mabigyan kita ng tirahan mo doon sa Pangasinan. Oo. Malapit yan sa uh, Tondol Beach, parang Boracay. Mga uh, pinupunta ng turista. Is, hello at good day.
Nay, ayan, i-shout out mo yung mga naiinis na naman ngayon sa iyo, sa iyong pahayag, Nay.
Opo.
O, yung mga naiinis sa iyo ngayon, i-shout out mo.
Ah, opo. Wow. Ba't naman naiinis kayo? Wala naman akong kasalanan sa inyo.
Mm.
Alam mo, dito ako kagabi, Bossing, nag-iisip ko kung paano kumita ng pera.
Mm.
So, sabi ko, isampay ko muna to dyan, oh. Kung ako gagawa, Bossing, alas nuwebe na dito pa ako nag-iisip kung paano kumita ng pera.
Mm. Kasi alam ko na maraming maiinis na naman sa pahayag mo kasi ang laki ng demand mo.
Wow. <laughs> Oo.
Biruin mo twenty-five thousand na pang-amilyar mo.
Ano yan? Aray. Ano yan, Bossing eh?
Kaya marami na namang maiinis dito, kaya batiin mo sila, Nay.
<laughs> Tayo mga tao kasi, kailangan ayusin natin yung buhay natin kapag tumatanda tayo.
Mm. Mm.
Na yan mana natin is ayusin natin, hindi yung kung ano-ano. Ayusin natin muna yung pagtatanda natin na mayroon tayo, ayusin natin para may matirahan tayo later. Oo po. So yun ang kailangan nga.
Kaya nga, kaya nga, Nay.
Ang senior ngayon, napakalit kasi ang sweldo kuya eh.
Mm.
Pensyon.
So, nag-iisip ako kagabi, alas nuwebe dito ako. Nag-iisip kung paano kumita. <laughs> Oo.
Hmm.
So, may seminar kahapon dyan sa court na uh, maghapon paano kumita ng pera. Oo, sa court, bossing kahapon, mga seniors.
Hmm. Ah, nagpunta ka sa court?
Opo. So, ang dami pa sikot-sikot eh.
Ah.
<laughs> So, ha, oo, seminar pa. So, opo.
Okay na, okay na. Sina, ah, batiin mo rin yung mga nagmamahal sa iyo kasi binati mo na yung mga naiinis ngayon sa iyo.
Mga mahal kong followers, huwag kayong magagalit ah, kasi ang hirap mabuhay ngayon.
Hmm.
Kailangan tayo is hinay-hinay lang kasi talagang ang pangangailangan tao is kailangan. So sa ang pabudget kong aking bossing is uh, iniisip ko itong bukas makalawa.
Hmm.
Sabi ko baka magdadamo na lang ako paano ako kumita kasi what, kahit nahawakan mo pera ganyan, wala talaga eh. Nag-iisip ko paano kukuha ng pangkape ko.
Hmm.
<laughs> So dito kagabi, nag-iisip ako paano. Ito nga kalakal ko. Sabi ko ibibenta ko to ngayon. Oo. So ito, oo, iniisip ko bossing na wala akong pambili ng kape. Ay, ito, bossing, no? Oh. Mm. So dadaan ng ano ngayon.
Ah, yung mga mga plastic, mga plastic na.
Opo. So nangalakal ko kahapon para may pambili ako ng kape.
Okay, okay na, sige.
So nakasaayon pa yung iba oh sa gilid. So ang hirap ng senyor, kaya yung mga bata dyan, magtrabaho muna kayo, mag-aasawa, din mag-iipon.
Hmm.
Gaya ni Nanay Celing, aksidente kasi nangyari sa isang kapartner na nawala siya.
Hmm.
So masakit. Mahirap pala ang tumatanda ng
Kaya nga Nay, okay na ha. Sige, ah, pag-isipan mo, pag-isipan mo yung ano mo, di ba sabi mo eh, ah, pagkatapos ng piyesta ng patay eh babalik, ah, uwi ka sa inyo.
I wish, ma'am. Pahiram. <laughs> Opo, gusto ko kung uuwi ka naman kayo ng Pangasinan, uh, dito sa Pilipinas.
Hmm.
Makilala kita ng personal. Isasama kita sa with Idol.
Uuwi nga siya ngayong bago magpasko, uuwi siya.
Oh, wow.
Kaya lang, ikaw naman, pupunta ka naman ng Pangasinan sa November.
Opo.
November, anong petsa yon?
Ah, uh, I think mga anong fifteen, ay December punta. Oh, antay ko na lang siya.
Hmm.
Punta tayo, idol.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs>
Ang, yung mga plano mo, ituloy mo na.
Sama tayo, ma'am.
Kasi ikaw naman, pagbalik mo, sana, eh, makita mo siya kasi magbabakasyon siya dito sa Pilipinas.
Oo, opo. Opo. Wow, hello. May meet you later.
Ah?
At si, oo, sino ka man is, oo, may puso ka. At talagang makasama kita, mami-meet you. At masayahin ako eh. Isa lang ang kapatid kong babae.
Anong sino ka man, eh, kilala mo na to si Ma'am, ano, ah, personal, yung pangalan niya alam mo.
Opo. Hindi ko man nakilala personal eh. <laughs> But, <laughs> but in personal, wala.
Si Ma'am Sally Robert. Mm, ah,
So, masaya ako kung may kaibigan akong ganyan na may biyaya na may puso siya eh. So, kung mahiraman niya ako is later, kung meron ako is meron siya. Bigyan siya ang tirahan doon sa lupa kasi wala akong kasama doon eh.
mm.
Gusto ko may kaibigan ako, pagtirikan ko yun. Na pagdating na matanda kami, may kasama ako na barkada. Compound na yan. O, yan ang pinangako ko, Bossing.
Is, oh, masaya na ako kasi kung may barkada ako eh. Opo. So, yan ang buhay. Sa ngayon, caretaker is ganito talaga ang buhay.
Kaya nga, Nay, yan na nga ang pinag-usapan natin.
Ginagawa lahat. Opo.
Siguraduhin mo yung pagbakasyon mo.
At may sakit ako. Opo.
Kasi pag nagsigurado ka, alam mo, pamamasahe ang kanya, papunta doon, pauwi.
<laughs>
Tapos yung kung babalik ka pa dito, siguro pauwi at pabalik dito sa atin.
So, ma'am talaga, hindi biro ako, ah, hindi sa nagsinungaling ako at talagang uh, I need talaga na amilyar lupa para isang lakad na lang kasi kukuha ko I D ko, yung deed of sale, lalakarin ko yan, ipupunta ko land bank, then aamilyaran ko siya within with twenty-two thousand. Kasi magmula bata ako, hindi ko siya namilyaran. So sabi ng kapatid ko tumawag, ate, kung hindi mo ayusin yan, maririmata kunin na ng bangko. So yun ang masakit. Yan, kuya, idol is three thousand square meter. Malaki dito. So sayang naman kukuha ng land bank. So I need nga, nag-iisip ko paano kukuha ng halagang twenty-five thousand. Shout out naman dyan. Kasi yan ang problema ko, idol. Na, kailangan ko talaga siya. Ngayon kung nabinta ko siya, bigyan kita. At makilala kita later. We meet you later. Wala akong tumutulong sa akin na iba. Boss, idol. So, <sighs> sabi nga ako kagabi, paano ko malunasan yung hirap na yan? So later, sabi nila, Siling, mayroon ka. Pero, I need money. Nagawa ng aksidente. Yung kasama ko is, nawala siya. So siya sana kasahi ko, pero may ahas na dumating.
Hmm.
So, hindi nang, nangyari yan eh.
Ayan, nanay, ayan, ano, ah, ayan na, marami na naman maiinis nanay kasi sasabihin, oh, umaarte na naman si Siling.
Opo.
Ah, paiyak-iyak daw, paiyak-iyak.
Hindi po. Talaga. Kasi nag-work din ako.
Mm.
Alam mo na sa opisina yan. Hanggang sa, yung sandala dyan is pinapakinggan, pinapanood ako. So, kahapon kumuha akong kawayan, hitid, hinatiran pa akong kawayan dito.
Mm. Mm.
So, na, naala, nalaman nila ang katuyuan ng isang senior na ganito. Oo. So, hindi nila alam problema ng isang matanda. Hindi ba ako matanda ah?
Mm.
Ate pang tawag sa akin yan. <laughs> Okay.
Okay, okay, Nay, sige. Marami mang nakakaunawa sa'yo, marami nang hindi rin nakakaunawa, kaya pagpasensyahan mo nang hindi nakakaunawa.
Apo. Hindi kayo. It, oh,
At i-shout out mo yung mga ano, mga naiinis sa'yo, oh, iyan.
shout out mo kayo dyan, oh. Christmas na. <laughs> Ma'am, hello.
Tapos pati yung mga nagmamahal sa'yo, i-shout out mo, ma- ah, nanay.
Oo. I need your help.
Diba?
Apo.
I-shout out mo yung mga nagmamahal sa'yo kasi ako'y ano na.
Ah, shout out. Ah, from Texas.
Mm.
At uh, Marin, alam ko mayroong diyan ka. Sana makatulong ka later, we meet you later. At talagang kailangan talaga is may personal na problema. At hindi ako nag-uuto-uto. Talagang kailangan na kailangan siya. Ano yan, napaka-importante sa buhay yung lupa. Pag nawala siya, is yan ang ano mo pagtatanda ka. Tirikan mo, yun ang ayos mo sa ngayon.
Mhm.
Bossing. At may sakit pa ako, bossing eh. Pa-check up ako.
Ah, ah.
Hindi, pinamanas pa ako.
Ayan nga.
Is buhay. May sakit ako sa puso.
Ah, sige, sige Nay.
Opo. Shout out.
Ah, next time ha, uli pag up- update ko kung ano ang maging resulta nitong video natin.
Opo. Opo.
Ah, makakarating sa'yo kung mayroon biyayang pangmasahe mo, makakarating ano, pamasahe lang ha, Nay.
Tunay na.
Wala akong sinabing pati pang-amilyar ha. Pamasahe lang.
Pairamin niyo, pairamin niyo naman ako.
Kasi ano, ah, yan lang ang sinabi ng sponsor, yan ang kaya lang niya, yung pamasahe mo lang.
<laughs> Is talagang bibiro. Opo.
Hindi, walang pang-amilyar na sinasabi mong twenty-five thousand o twenty thousand, wala yon kasi napakalaking halaga yon.
Oo po. Sa, sa idol, yun ang problema ko. Isa lang ang lakad kasi mahirap ako maghilap talaga ng pera. Nag-iisip ako kung kayo, sino ang makita kong kaibigan, hihiram ako kung meron siya.
Hmm. Hmm.
Pero yan yung comments na yan, hindi kayo maano dahil tayong tao is mahirap lang tayo. So, hindi ako nag-uutok-utok kay dito totoo talaga yung sinasabi ko. Hello. O, ha? At matino tayo, is caretakers, ginagawa lahat yan.
Okay, okay na. Sige na kay ano.
At may sakit pa ako eh.
Ah, hanggang dito na muna ang ating update, nanay, kasi ano, may ano ko, may duty ako ano.
Check up. Opo, good morning sa kanila lahat. Love you.
Yan.
Opo.
Okay, nay, okay.
Opo, kay ito, pasensya na kayo, talagang ito ang buhay ko dito.
Okay.
Then, ito, binaan ko yung kanin dito. Hahalokot ako. Isampay ko yung trapal na binigay ni ma'am.
Hmm.
So, nag-iisip ko paano ako kumita bukas para sa pangangailangan ko bukas. Yung pamasahe is wala nga ako.
Okay, okay, sige. Okay, okay, sige, nay.
<laughs> Opo. So, hindi ako nag-auto-auto. Is talagang yung buhay ng senyor. Napakahirap din. Kaya mga bata, mag-ipon tayo habang bata pa tayo.
Mhm.
Love you.
Okay.